Tikom ang bibig ni Ramon Joseph Bautista sa media, pero sa kasamahan sa kulungan. Eh minsan daw itong nagkwento ng lungkot sa sinapit ng kuyang si Ramgen. Sa loob ng kulungan, meron pala siyang utusan. Nakatutok live mula sa Parañaque City Jail, si Mariz Umali. Mariz?
Mel, mailap pa rin sa media ang kapatid at isa sa mga pangunahing suspect sa pagpaslang kay Ramgen Revilla ang nakakulong na si Ram Joseph Bautista o mas kilala bilang RJ. At sa buong maghapon nga ay mangilan-ngilan lamang ang mga bisitang dumalaw kay RJ dito sa Parañaque City Jail. Pasado alas 10 na umaga, bumisita kay RJ ang kanyang abogadong si Attorney Dennis Manzanal. Giit ni Manzanal, hindi dapat nakakulong ang kanyang kliyente dahil wala pa namang sinasampang kaso laban dito. Sakaling sampahan daw si RJ ng kaso, hihingi nila ang remedyo sa di umano'y iligal na pag-aresto at pagkulong sa binata.
Pinag-aaralan namin lahat ng anggulo ng kaso.
Sir, ano po yung naging purpose ng inyong meeting kanina with your client?
Kukumustahin ko lang siya.
Pero sir, tomorrow po, kasama po ba kayo sa preliminary investigation?
Hindi kami kasama sa preliminary investigation.
Why and why is that, sir?
Eh, hindi kami nag-waive nung right namin sa Article 125. Yun na muna.
So the case is for direct filing na po.
Depende sa Fiscal's Office.
May nakatalagang kasambahay para kay RJ para magsilbing runner nito. Nakausap ng GMA News si Jenny. Tagabili siya ng pagkain ni RJ. Madalang daw kumain ng binata. Hindi naman daw maituturing na special treatment ang pagkakaroon ng runner ni RJ dahil pinapayagan naman ito. Ang special treatment daw ay pagbubukod ng selda na may aircon at malayang nadadalaw anumang oras. Nakuna namin kanina si RJ nakatalukbong ng tuwalya ang mukha habang seryosong nakikinig sa Bible study sa kulungan. Kahit anong tanong at pangungumusta sa kanya, hindi niya sinasagot. Pero ang mga kasamahan niyang preso, minsan na raw napagbuntungan ni RJ ng kanyang hinanakit at lungkot sa sinapit ng kanyang kapatid na si Ramgen at pati na rin ang pagkakasangkot niya sa krimen.
Nahihirapan daw siya dahil sa mga sitwasyon nangyayari. Hindi naman daw niya ginagawa. Wala siyang muwang, wala siyang kasalanan.
Ano raw po ang pakiramdam niya dun sa pagkamatay ng kapatid niya?
Eh, masakit sa loob niya pero ang pangyayari nga eh, siya pa nga napagbibintangan eh, wala naman siyang kasalanan.
Ang maliit na kahoy na kama, pinaghahatian daw ni na RJ at dalawa pang inmate. Bagaman mailap, sa loob daw ng ilang araw na pagkakakulong, kabutihan naman daw ang pinakita ni RJ sa kapwa niya preso.
Napakabait ni RJ. Maayos makapag-usap, mabait, panay pupo.
Eh, yung mga iba pa niyang mga... Mel, dahil holiday nga ngayon, 3 to 5 p.m. lamang ang visiting hours, kaya bukas na ulit maaaring bisitahin ng mga kaibigan o ng mga kaanak itong si RJ at maging yung ibang mga preso. Mel?
Pero Mariz, ano ang basehan ng pagkakakulong kay RJ at dun sa iba pa kung hindi pa nga formal silang nakakasuhan?
Mel, ayon sa Parañaque Police, legal yung pagkakaaresto at pagkakadetain dito kay RJ dahil nga bahagi daw ng hot pursuit operations itong pagkakaaresto sa kanya. At sa loob daw ng 36 hours, yung prescribed period ay na-inquest na itong si RJ, kaya naman legal din ang kanyang pagkakadetain. Pero ito yung kinokontest ngayon ng kanyang mga abogado dahil last week pa na-aresto itong si RJ kaya lumipas na o nag-lapse na itong 36 hours. At ayon sa mga abogado niya, kapag nag-lapse na ito at wala pang naipa-file na kaso sa korte at wala pang nakukuha na order of commitment para kay RJ dahil nga nakakulong na siya, ay walang basehan at illegal itong pagkaka-detain sa kanya.
Dapat pawalan.
Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.